Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. Today is, anong araw ngayon? Today is Thursday, October 23 mga kababayan ko. O, alam niyo na, yung kahapon, Wednesday, nasunog ang DPWH. Tingnan natin ang balita. Wala daw nasunog na mga dokumento. Ano nasunog? Yun, na-shred nyo na. <laughs>
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nasunog ang gusali ng Bureau of Research Standards sa isang DPWH compound sa Quezon City.
Nako!
Kaya pag-usisa ng ilang senador sa DPWH, posible bang may nadamay na mga sensitibong dokumento na may kinalaman sa mga flood control project?
Malapit sa amin yan dati.
Itinanggihan ng ahensya at nilinaw ng mga opisina at mga training room lamang sa gusali ang apektado.
Hindi na nga nasunog yung mga dokumento, na-shred na nga eh, hindi umano. At saka mga kababayan ko, ang cause daw ng sunog, may sumabog na desktop or computer or what. Mga kababayan ko, ang building po, bawat floor is meron fire hose. Hindi basta-basta yung fire hose ha, yung pambumbero po talaga. Kasi, di ba, pag may fire exit, in case of fire, break the glass. Pwede mo maagapan yun, yung source kung saan mismo nag-umpisa yung sunog. Bakit hindi ginawa? Oh. Imposible walang mga ano dyan, mga utility nag-train how to fight yung sunog, mga kababayan ko. Firefighter, mga kababayan ko. Sinadya ba yan or... Ay, baka talaga naman siguro. Wawa naman si Dizon. Nangangayayat na nga.
Naiimbestigahan na rin ng Ombudsman kung sinadya ang sunog. Nakatutok si Chino Gaston.
Dinatnan naming may maitim na usok sa pangatlong palapag ng Bureau of Research Standards sa loob ng DPWH Mimaropa Compound sa Quezon City, pasado 1:00 ng hapon.
Ah, sa ano to? Quezon Avenue.
Gamit ang mechanized lift, inakyat yan ng mga bombero para bombahan ng tubig.
Ba't ang hina ng tubig?
Binasag nila ang ilang bintana para maipasok ang mga water hose. Sa kapal ng usok, kinailangang mag-hazmat suit at rebreather ang mga bomberong pumasok.
Wala bang sprinkler yan?
Nagkahiwa pa ang isang fire volunteer pero ligtas na. Umabot sa third alarm ang sunog na nirespondehan ng 66 na fire truck. Agad idineklarang fire out ang sunog pasado 1:30 ng hapon.
Ah, matanghali.
Pasalamat po tayo dahil wala pong mga major injuries pong nangyari, wala po tayong fatality po.
Mabuti naman, wala nasaktan. Oh. Mga dokumento lang.
In less than an hour po, napatay po agad natin yung sunog.
Ang sunog sa DPWH compound.
Actually, mga kababayan ko, ang uso ngayon sa mga company or sa government, ewan ko lang kung ginagamit ng gobyerno to ah. Meron silang hard drive. Doon talaga naka-imbak yung mga impormasyon, lahat ng mga transaksyon na nangyayari. Di ba? Sa mga private firm, kailangan may hard drive ka. Pwede uwi yun o ilagay sa vault. Eh, anong nangyari dito sa ano? Kung totoo bang walang nangyaring, walang nasunog ng mga dokumento? Tignan natin.
Pinag-usapan sa pagdinig sa Senado kaugnay sa mga anomalya sa mga flood control project.
Ano ba laman doon?
This is actually Region 4, 4B, the Regional Office 4B of the DPWH.
4B.
Yes, Your Honor.
Mindoro.
Mimaropa.
Ito po yung ano, dito po ang site ng testing materials ng DPWH ng mga suppliers like semento, mga bakal.
Wala mga dokumento ron?
Of course, meron po, Your Honor.
Naku.
So,
Yung mga dokumento ng Regional Office of the DPWH Region 4B is housed in that office.
Oh. Ang sabi raw wala.
I mean, a number of it.
Well, a few, a number, but most of it naman po nasa database na ng central.
Ayun, database. Ayan.
Nilinaw kalaunan ng ICI Chairperson Andres Reyes na walang nasunog na may kinalaman sa flood control projects.
As per record now, the burning in Quezon City does not involve flood control projects. But I did had a meeting with the COA.
Bakit majority na andyan? Wala yung mga minority, wala si Marcoleta. Baka siguro dumating din mga babae ko. Eh wala eh. Si Sotto tsaka si Kiko na andyan eh.
And I told him that you have to secure all the records of the COA because as an investigator before with the ombudsman,
Ah, hindi. Sa COA naman, eh, may mga database din yan, siyempre. Unless, kung mawala yung database nila, may mag-delete. Eh, kakasuhan kayo ng gobyerno. Nakakampi nyo.
I know that there's a tendency for the criminals to burn down the office.
Pinawi rin ng director ng DPWH Bureau of Research Standards ang pangamba na may mga sensitibong dokumentong nasunog sa apoy.
Oh.
Wala po kaming dokumento dito na tungkol doon sa mga projects na under investigation.
Tapos kalalabasan, meron pala.
Dahil po, ang testing of materials ng mga proyekto ng District Engineering Offices and regional offices ay sila ang nagko-conduct. Ako po ang magpapatunay na wala po kaming dokumento Na kaugnay dun sa mga iniimbestigahang proyekto.
Yan din ang sabi ng DPWH sa isang pahayag. Ayon sa DPWH BRS, bagamat naatasan din sila na tumulong sa pagtesting ng mga construction na sangkot sa mga umano'y ghost project, hindi pa raw ito nasisimulan. Ang Ombudsman, inutusan na ang National Bureau of Investigation at BFP na imbestigahan ang insidente at alamin
Para sa akin, imposible walang madadamay dyan ng mga dokumento. Unless talaga kung may database sila, yung hard drive nakatago sa safe place, sa vault, or nakadeposito sa bangko, safety box, mga kababayan ko. Mahirap to, mga kababayan ko. Ano ba nangyayari sa atin? May kontrobersya na nga ang DPWH. Nasunog pa yung mga ano nila, ibang mga branches nila, mga kababayan. Kasi regional yan, mga kababayan ko eh. Regional yan eh. Kaya ano magagawa natin kung kasi computer nga po, computer, sumabog. Ibig sabihin mo, napakalakas naman ng ano nun. May mga ibang mga combustible materials doon. Marami bang mga pwede masunog doon? Dapat inagapan nga yan, mga kababayan ko eh. Pinabayaan. May mga maintenance nga dyan. May mga gwardiya. Train naman yan. Just in case may mga sunog na yan, pwedeng mahanap ang source. Yung pinagmulan. For example, pinagmulan sa ano, sa utility room, yung mga ano ron, may mga nakatambak na mga equipments doon, mga fixtures doon, andun yung mga Xerox machine, yung mga, wala nang mimeographic na, Xerox machine na lang, no. At yung mga ibang mga printers, oh, pwedeng ano yun eh, kasi fire hose, mga kababayan, hindi fire extinguisher ang gagamitin dyan. Fire hose po, para mapatay kagad ang sunog. Ba't di nila ginawa? Di ba? Kaya ano eh, si Secretary Vince Dizon ba yan? Talagang yung nasa Department of Transportation siya, maganda pang pangangatawan eh. Ngayon eh, ang haba na ng buhok, may balbas pa, mga kababayan ko, dahil sa problematic nga siya, mga kababayan ko, nabubulol tuloy ako. Anong gagawin natin dyan? Oh, panibagong takip na naman yan. Tatakpan na naman yan kasi nasunog nga yung isang opisina ng DPWH. Oh, mag-iilang buwan na yan. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari.
Yung mga salarin, eh, yung mga di umano, yung mga mastermind. O, asan na yung mga weakness niyan, mga kababayan ko? Inuulit ko, Senator Lacson, please lang, yung kahapon, yung isang vlog na sabi ko, pangalanan mo na yung 67 na mga congressman at pangalanan mo na rin yung totoong mga senador na nakinabang dyan sa mga insertion na yan, sa mga amendments na yan. Kasi pag amendments, legal daw, sabi ni Risa Hontiveros. Pero pag insertion, may kahoy, may nangangahoy ng pera, may nangungumisyon, mga kababayan ko. <clears throat> Di ba? Naiinip na ang taong bayan, Pangulong Marcos. Sabagay, gusto mo talaga mag-survive eh. Tatapusin mo lang yung termino mo na eh. Tapos batch ka na eh. Ha? Kung sino man magiging presidente sa 2028, yan ang unahin mo, VP Sara. Ay, VP Sara. Kung ikaw man mananalo, Sara Duterte, yan ang anuhin mo. Unahin mo, first agenda mo muna, si Boying to impeach. Second, reopen yung investigation ng flood control na yan. Maski may tamaan dyan, maski mga Duterte align dyan, mga pinklawan, mga ano. Eh kasi, ano eh, yung nag-umpisa to, 2023, mga kababayan ko, yung umupo si Marcos eh. Alam naman natin talaga may korupsyon noon pa. Pero hindi ganitong trilyon piso, bilyon piso ang mga nakukulimbat ng mga hayop na yan. Pasensya na po. Yun lang po, paki-like and share lang po ah. At saka paki-subscribe lang po. Shoutout dun sa mga kaibigan ko dyan, mga best friend ko. Wala pong RC tayo ha. Salamat po, ingat. Bye.